Hello po sa inyong lahat. This is Lee Eugene from South Korea. Kung OFW ka dito sa South Korea, kailangan alam mo yung labor law nila para alam mo kung ano ba dapat ang natatanggap mo at ano ba dapat ang wala ka. So dito sa South Korea, ang labor law nila usually nahati po yan sa dalawa. It's either na kayo po ay nakapaloob sa malalaking company na binubuo ng lima pataas na company or dun sa mga maliliit na company na binubuo ng lima pababa na company. Halimbawa kung ang company po ninyo ay binubuo lamang ng halimbawa isa ka lang na nagtatrabaho sa company, dalawa, tatlo, apat lang kayo sa company, ibig sabihin kasama ka sa mga maliliit na company. So doon sa mga maliliit na company na katulad ninyo, ano lamang ba ang dapat na meron kayo at ano ba yung hindi pasok sa inyo? So yan po yung malalaman ninyo sa video na ito. So unahin po natin ano ba yung mga wala para doon sa mga company na maliliit tulad na ninyo na binubuo lamang ng apat, tatlo, dalawa, or isang empleyado. So una, sa mga maliliit na company, wala po kayong overtime rate, wala din po kayong night differential, wala din po kayong holiday work pay. So ibig sabihin kahit magtrabaho ka ng hanggang sa madaling araw or kahit na panggabi ka or kahit pinagtrabaho ka during sa rest day mo or sa holiday, wala po yung 50% na pay. Regular pay lang po yan. Pagkatapos, halimbawa po na umabsent po kayo, no work, no pay po yan. Pagkatapos, sa mga maliliit na company, hindi po tulad ng mga lima pataas na company, kapag public holiday, red calendar, araw po yan ng pahinga nila, kahit magpahinga sila, bayad po yung sahod po nila. Pero sa mga maliliit na company na katulad ninyo, ang mga public holiday po ay hindi bayad sa inyo. Halimbawa na nagpahinga ka sa araw ng red calendar, ibabawas po yan sa sahod po ninyo. Kung halimbawa naman na magtrabaho ka during red calendar, hindi po yan double pay or hindi po yan 50%, regular pay lang po yung babayaran ng employer. Yan po yung nasa batas. Tsaka wala din po kayong yoncha, unfortunately. Tapos dito sa South Korea, kapag kasi ang company ay mahina or walang gawa or kaya naman wala yung materyales, kailangan nila magpahinga na ilang araw, usually meron silang natatanggap na 70% shutdown allowance. Pero sa mga maliliit na company na katulad po ninyo, wala po kayong shutdown allowance. So ibig sabihin, kung nahinto ang production ng company dahil mahina or walang materyales or kaya nasira yung makina na, or anything na kasalanan ng employer at hindi kayo pinagtrabaho, no work, no pay. Hindi po obligado yung employer na magbayad ng 70% na shutdown allowance. Kaya lang, yan po yung mga wala sa mga maliliit na company. Pero, ito po yung mga meron naman sa mga maliliit na company. Tulad ng mga malalaking company, ang mga maliliit na company, meron po yung 퇴직금. Yung mga empleyado niya, meron po yung 퇴직금. Meron din po dapat kayong 사대보험 or yung mga insurance tulad ng Gungmin, health insurance, etc. Tapos, kailangan po obligado ang employer ninyo na magbigay ng kontrata at ng payslip. Kung hindi kayo bigyan, pwede po siyang mag-penalty po doon. Pagkatapos, ang mga maliliit na company, pasok din po yan sa minimum wage. So, kailangan ang sahod ninyo pasok sa minimum wage. Tapos, kailangan po pasok din po kayo sa rest break o yung mga recess. Tulad ng pag pinagtrabaho ka ng 8 hours, dapat may 1 hour break ka. Kung 4 hours, dapat may 30 minutes break. Pero, hindi po yan bayad. Bawas po yan sa sahod ninyo. Tapos, meron din po kayong weekly holiday o Juyushuil. Yan po yung kapag nabuo ninyong pasukan yung Monday to Friday, yung Sunday po, kahit hindi po kayo pumasok, bayad po yan. Yan po yung weekly holiday na tinatawag nila. Kasama po yan sa minimum wage. So, hindi nyo na po kailangang hanapin po yan dahil nasa loob po siya ng minimum wage. So, ibig sabihin, pasok kayo sa monthly minimum wage ng South Korea. So, yan po yung mga meron at wala sa mga maliliit na company na tulad ninyo. So, sana po marami po kayong natutunan sa video na ito. Ugaliin po natin na alamin po muna po natin yung labor law. Alamin po muna po natin yung batas bago po tayo magreklamo or mag-request sa ating mga employer. So again, this is Lee Eugene from South Korea. Annyeong!